Kasama ang isa sa mga pinakamatapang na leader ng Pilipinas na ngayon ay nahaharap sa isang matinding pagsubok. The Philippine Showbiz List presents Dalawang Babaeng Minahal ni Rodrigo Duterte. Elizabeth's bittersweet married life with Rodrigo that turned into an everlasting friendship. Nag-umpisa ang love story nina Rodrigo at Elizabeth noong dekada 70 nang magtagpo ang kanilang mga landas. Si Elizabeth, isang magandang flight stewardess, at si Rodrigo, isang masigasig na abogadong nagsisimula pa lamang sa kanyang karera, ay nahulog sila sa isa't isa. Hindi nagtagal, ikinasal sila noong 1973 at nagsimulang bumuo ng isang pamilya. Pinagpala sila ng tatlong mga anak, sina Paulo, Sara at Sebastian, na kalaunan ay nagpatuloy ng kanilang legacy sa serbisyo publiko. Ngunit tulad ng maraming kwento ng pag-ibig, hindi naiwasan ng kanilang pagsasama ang unos. Sa loob ng 25 years, dumaan sila sa iba't ibang hamon, kabilang na ang mga isyu ng pagtataksil na siyang naging dahilan para humiling si Elizabeth ng annulment noong 1998. 2 taon matapos ang petisyon, tuluyan nang winakasan ng korte ang kanilang kasal noong 2000. Sa kabila ng lahat, hindi naputol ang kanilang ugnayan. Nananatiling magkaibigan at magkasangga sila, lalo na pagdating sa kanilang pamilya. Patuloy na sinusuportahan ni Elizabeth si Rodrigo sa kanyang mga kampanya at nanatili siyang Duterte sa apelyido dahil ayon sa kanya, hindi pa naman napapawalang bisa ng Simbahang Katolika ang kanilang sakramento ng kasal. Isang tagpong nagpatibay sa kanilang hindi matitinag na koneksyon ay noong 2015 nang malaman ni Rodrigo na may stage 3 cancer si Elizabeth. Iniwan niya ang kanyang mga nakatakdang schedule sa Maynila at agad na bumalik sa Davao upang samahan ang dating asawa sa operasyon nito. Hindi na mahalaga kay Rodrigo ang mga pampulitikang obligasyon. Ang mahalaga, nandoon siya sa tabi ni Elizabeth sa panahon ng pangangailangan. At sa bawat espesyal na okasyon, hindi rin nawawala ang matamis na alaala ng kanilang pinagsamahan. Noong 70th birthday ni Elizabeth noong 2018, kumanta si Rodrigo ng Ikaw para sa dating asawa na naging dahilan upang mapuno ng saya ang silid. Sa kanyang speech, sinabi ni Rodrigo na kung mabibigyan siya ng isa pang buhay, si Elizabeth pa rin ang pipiliin niyang pakasalan. Nagpatuloy ang kanilang kwento, hindi bilang mag-asawa, kundi bilang dalawang taong nagmamahalan sa paraang mas malalim pa sa romantikong kahulugan. Sila ay mga magulang, mga lolo't lola sa kanilang 11 apo at dalawang apo sa tuhod. Pinatunayan nila na kahit wala na ang label ng pagiging mag-asawa, ang tunay na pagmamalasakit ay walang hangganan.
Honeylet is Rodrigo's true love. Sa bawat liko ng buhay, may mga kwentong pag-ibig na tila isinulat mismo ng tadhana. Isa na rito ang nakakakilig na kwento nina Rodrigo Duterte at Honeylet Avanceña, isang pag-iibigan na tumagal na ng mahigit 24 years sa kabila ng mga kontrobersya, ngunit nanatiling matatag dahil sa pagmamahal at pag-unawa nila sa isa't isa. Taong 1988, matapos maging first runner-up sa Mutya ng Davao pageant, hindi inasahan ni Honeylet na magbabago ang kanyang buhay ng gabing yon. Nakilala niya si Rodrigo, noon ay mayor ng Davao City. Bagamat alam niyang isa itong kilalang politiko, nagulat siya nang ibigay nito ang kanyang college ring sa kanya bago matapos ang gabi. Isang simpleng kilos, ngunit nag-iwan ng matinding bakas sa puso ni Honeylet. Hindi naging madali ang kanilang kwento. Nang nililigawan ni Rodrigo si Honeylet, siya ay kasal pa kay Elizabeth, ang ina ng tatlo niyang anak. Subalit sa kabila ng mga balakid at panghuhusga, nanatiling matatag ang pagmamahalan nina Rodrigo at Honeylet. Noong 2000, naanal ang kasal ni Rodrigo kay Elizabeth at bagamat hindi opisyal na naging First Lady, ginampanan ni Honeylet ang mga tungkulin nito ng buong pagmamalaki at pagmamahal. Nagtrabaho si Honeylet bilang nurse sa Amerika sa loob ng 4 na taon, ngunit bumalik siya sa Davao matapos ipanganak ang kanilang anak na si Veronica o mas kilala bilang Kitty. Sa kabila ng kanyang mga negosyo, mula sa meat shop, catering service, hanggang sa mga donut franchise, hindi niya kinalimutan ang kanyang papel bilang katuwang ni Rodrigo, lalo na noong kampanya nito sa pagkapangulo noong 2016. Hindi pinagkait ni Rodrigo ang kanyang sweet side kay Honeylet. Noong 48th birthday nito noong 2018, pinasaya niya ang kanyang minamahal sa pamamagitan ng mga rosas, kanta at isang matamis na halik. Sa harap ng kanilang pamilya at malalapit na kaibigan, kinantahan ni Rodrigo si Honeylet ang mga awiting Ikaw at The Rose. Sa pagtatapos ng gabi, sabay nilang inawit kasama si Kitty ang You Raise Me Up ni Josh Groban. Isang simpleng tagpo na nagpapatunay kung gaano kalalim ang kanilang koneksyon sa isa't isa. Sa harap ng publiko, inamin ni Rodrigo na si Honeylet ang kanyang true love. Hindi lang niya pinuri ang katalinuhan at kasimplehan nito, kundi pati na rin ang dedikasyon at sipag sa negosyo. Ngunit sa kabila ng pagiging kabiyak ng dating Pangulo, nanatiling matatag si Honeylet sa paninindigang hindi niya hinahalo ang personal na buhay sa trabaho ni Rodrigo bilang pinuno ng bansa. Sa kabila ng mga pagsubok at intriga, nanatili sina Rodrigo at Honeylet sa piling ng isa't isa. Isang pagmamahalang ipinaglaban, ipinagmalaki at patuloy na namumukadkad sa bawat araw.
Honeylet's heartbreaking reaction to Rodrigo's arrest. Sa gitna ng kaguluhan at kontrobersya, lumutang ang matibay na pagmamahal at suporta ni Honeylet para sa kanyang longtime partner. Sa kabila ng bigat ng mga pangyayari, ipinakita ni Honeylet kung paano magmahal ng walang pasubali, maging sa harap ng isang napakasakit na pagsubok. Noong March 11, 2025 ng umaga, dumating sina Rodrigo at Honeylet sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 mula sa Hong Kong. Subalit imbis na isang tahimik na pagbabalik, sinalubong sila ng mga tauhan ng Philippine National Police at Criminal Investigation and Detection Group upang arestuhin ang dating Pangulo dahil sa mga kasong Crimes Against Humanity na isinampa laban sa kanya sa International Criminal Court. Sa isang live video sa Instagram ng kanilang anak na si Kitty, kitang-kita ang matinding emosyon ni Honeylet habang pilit niyang kinakausap si Rodrigo. Ipinahayag ni Honeylet ang kanyang pagkadismaya at hindi makapaniwalang reaksyon sa nangyayari. Binanggit niya na tila umaabuso ang mga ito at kumikilos ng walang ipinakitang warrant. Pinakalma naman siya ni Rodrigo, ngunit hindi nito napigilan ang sakit at galit na nadama ni Honeylet. Matapos basahan ng Miranda rights, ay dinala na si Rodrigo sa Villamor Air Base upang hintayin ang kanyang flight patungong Hague, Netherlands para humarap sa ICC. Dito naganap ang isa pang emosyonal na eksena habang pilit pinapalayo si Honeylet at Kitty upang bigyang daan ang mga opisyal. Sa sobrang emosyon, hindi napigilan ni Honeylet na pukpukin ang kanyang cellphone ang isang babaeng police officer mula sa SAF. Dahil dito, nagkabukol at namaga ang ulo ng pulis na kalaunan ay isinugod sa ospital. Dahil sa insidente, kinumpirma ng PNP na magsasampa sila ng kasong direct assault.